Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Grabe po pala magmahal itong si Carla, no? Talagang gagawin niya po ang lahat upang sa ganun ay uh, sumaya yung taong minamahal niya. Ah, papanoorin po natin yung video, talamin po natin ano, kung ano po yung uh, tinutukoy ko. Ano po, at uh, dito ay makikita po natin ha, kung paano po magmahal si Carla at talagang yung tao na kanyang pinasaya ay talagang mahal na mahal niya. Ano po. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasama ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay uh, talagang dito ay makikita po natin na grabe magmahal etong si Carla. Ano po, ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Carla Topular Vlog. You know, pakisuportahan po ano, Carla Topular Vlog. O, ito po yung video, panoorin po natin.
May mga dadalhin lang naman po kaming gamit. Yung mga um, pintura po na binili ko kahapon. Binili namin ni Ate Rose Ann. Then syempre po yung mga ano din nila mama. Yan, nagbili din po kami ng nag-grocery din po kami para kila mama. Para po may mga pambaon sila Amber. Yan, meron din po dyan si Nanay Nora. Yan si Ate Rose Ann po. <laughs> Yan, hindi na daw po siya sasama. Kasi wala po. Yan.
Mahirap po ang biyahe.
Mahirap daw po ang biyahe. Babalik daw po sana siya bukas.
Masain mo.
Ayan. So yun po, promote ko lang din po. Yan, ang Kakalingap Tahanan, t-shirt. Sa mga gusto pong mag-order, yan, available po yan sa Velvet Box. Yes po, um, message lang po kayo sa kanilang page. Then, syempre po ang aming Bash. Yes, Bash Lip Serum. Yan, sa mga gusto pong mag-order, ito po ang, ang aming page. Yan. Message lang din po kayo. And then, syempre, may surprise na naman po tayo kay Mama. Yes. Excited na po ako sa magiging reaction niya. Then, matagal na po itong request ni Mama. Sana ay magustuhan niya. Yun po. Tara po. Po, pinick up na po natin yung surprise natin para kay Mama. Yan si Tatay. Kasama ko po si Tatay.
Ah, dito na ang... <laughs> Yan. Katas yan yung sa kuyang pagla-live sa Velvet Box. <laughs>
Salamat, ate!
Yan, a-assemble ta po, itatry ta. Yan, happy na naman yarn siya. Yan.
Happy na naman ang ina.
Yan.
May kantaan.
Yan, pwede din po yan pang ano ni mama kasi po.
<laughs>
Nag-request po siya niyan para pang ano niya, pang negosyo din po. Kasi dito po sa amin is usually nagpapaarkila po niyan pag may mga ano po, may mga okasyon. Yan. Pwede niya din po yan paarkilahan.
Ito sa
Hihintayin kitang kumanta eh.
Di ba nailaw ito dapat dito? Hindi. Alam ko may ilaw yun.
Naka-on na po yata yan, tatay. Ito po yung isa.
Music box. Ang mahiwaga. Ganun lang talaga pala na.
Hindi lang po yata nakatapat tatay dyan sa may ano.
Hindi lang.
Tita, pasok na.
Tita, pasok na po, kakain. Ano na siya, ganyan lang talaga.
Ay, ano naman daw?
Nakaano na oh. Ganyan na siya.
Yan na po siya, tatay.
Hmm. Ano kung isa?
Magandang tunog. Yan dyan po, nakafix na yan.
Ah, nakafix talaga siya. Ganyan lang pala yung loob nito.
Opo.
May C D pa ito yung laman yan.
Ano yung may battery?
Yung li- laman ng ano, console.
So, okay na po.
Asan yung mic mo saksakan?
<laughs> Gaano ka dyan? Yan, hinanda po sila mama pagkain. Luto po sila ng adobo. Tsaka ano po ini? Turon. Kanin po. Ang sarap. Kain po. Makain lang po muna kami nila tatay. Tita, kain po.
So yun po, hanggang dito na lang po ang vlog na ito. Thank you very much po ulit sa pagsama sa akin, sa amin. Yan po, may gusto ko pong sabihin.
Thank you, ate, sa ano po, sa bagong video. Okay, libangan po. Libangan namin ni Amber. Thank you so much po sa, sa ano po, sa ano, mga pinagpaguran niya. May nasabi na. <laughs> Thank you, ate. Very much po. Sa inyo na din po, sa nagsusupport po ng ano po, YouTube channel. Salamat po sa mga viewers po.
Thank you po.
Thank you po.
Bye-bye po. God bless po.
Grabe po, no? Talagang si Carla ay uh, masyadong mapagmahal, ano, lalong-lalo na po sa kanyang pamilya. At dito nga po ay uh, bumili siya ng uh, videoke. Ano po, yun daw po kasi ay request ng kanyang ina. Grabe, no? Talagang uh, ibang klase si Carla bilang isang anak. Ano po, talagang ginagawa niya ang lahat. Ano po, maging uh, masaya lang ang kanyang uh, pamilya. At higit sa lahat, siyempre, yung kanyang uh, magulang. Ano po, at dito ay nakita po natin, ano, na talagang uh, napakasipag ni Carla, no? At yung pinambili po ng videoke ay uh, yun daw po ay galing doon sa kinita niya sa kanyang online selling. Ano po, doon sa Velvet Box. Si Carla, hindi ko po alam ano kung uh, paano niya nagagawa yung mga ganung bagay. Ano, kasi nag-aaral pa po si Carla, no? Sa ngayon ay uh, college po siya. Pero siya pa ang breadwinner sa kanila. Ano po, natutulungan naman po siya siyempre ng kanyang ama. Kasi yung kanyang ama ay uh, talagang napakasipag din, ano? Dito ay nakikita po natin, ano, na nagtutulungan yung uh, buong pamilya. Ano po, at yung videoke nga na kanyang binili para sa kanyang ina, kasi request daw po yun ng kanyang ina, ay gagawin din pong pangnegosyo ng kanyang ina. Ano po. Kaya dito ay nakikita po natin, ano, unti-unti ay nagiging uh, asenso ang buhay nila Carla, ano, kasi talagang pagdating po sa pera ay hindi po sila basta gumagastos ng baliwala lang. Ano po, talagang yung pera nila ay nilalaan nila, no, doon po sa pwedeng pagkakitaan din. Ano po, at lalong-lalo na po itong si Carla. Uh, si Carla meron na po yung negosyo. Ano po, yung mga pinopromote niya. At uh, panay pa rin po ang kanyang uh, trabaho at yung kanyang uh, YouTube channel. Ano po, nag-aaral po siya.
Ah, siguro minsan napapadala din po siya ng kanyang mga sponsor. Ano, pero siyempre eh, natutuwa naman po yung mga sponsor magbigay kay Carla kasi hindi naman po napupunta sa kung ano pa man ay ang binibigay nila kay Carla. Ano, talagang inaayos po ni Carla, no, yung uh, pagmamanage sa kanyang pera. Ibig kong sabihin ay hindi po siya basta gumagastos sa mga bagay na hindi naman kailangan. Ano po, ang binibili ni Carla ay yung talagang uh, kailangan po ng kanyang pamilya. Talagang si Carla ay grabe magmahal, ano po, at napakabuting anak. At yun po ang isa sa mga minahal sa kanya ng mga uh, followers, ano. Kaya napakaswerte din po ni Kalingap Jomar kay Carla. Ano, kasi napakabuting tao at napakabait na dalaga, ano po, itong si Carla. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos map.